Hello, hello mga kakabsat! Ngayon mag-e-experiment na naman tayo. Kasi may napanood ako na itong isang itlog daw, frozen egg, eh pwedeng maging lima or apat na sunny side up. Siyempre, hindi tayo basta-basta maniniwala dyan. Kailangan patunayan natin kung totoo nga. So nga padasan tayo, kakabsat. Kitaen tayo man. Pero ang problema, napakatigas nito. Lo, hirap. Ang hirap balatan. Ayan, o. Ayun, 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 ayun. Ayan. See, see? Ayan na, tumigas talaga, oh. Nagiging ice. Excited na. Ito na! Ayan, paano kaya natin to ika-cut? Matigas to. One. Two. <laughs> Tutunaw na. Three. Five. Ayan, naging five nga. Five. Prito tayon, ta ne malusawan. Tingnan natin kung perfect. Lagyan natin ng bawang para mabango. Ayan. Ganito ako magprito ng itlog, kakabsat, yung sunny side up. Linalagyan ko ng bawang. Tignan natin. The moment of truth. Kaso yung dalawa, walang yellow. Walang mata-mata yung yellow. Ala, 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 nalulusaw na. Ala, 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 nagiging tubig na siya. Lagyan natin ng konting asin para may lasa. Ah, kakabsat! Oh, totoo nga. The moment of truth. Ayan, kaso ito lang walang yellow. Ayan, pwede. O, di ba? Kasi parang buo naman siya. O, see, look at that. O.
Ito na ang resulta, kakabsat. The moment of truth.
O, di ba? Instead na paghati-hatian nyo yung isang buong itlog na sunny side up, o di gawin mo na lang na ganito. At least parang buo-buo pa siya, o, di ba? <laughs> Ang cute!
Kaso yung isa nga lang, walang yellow, walang dilaw sa gitna. Kasi yan yung nasa gilid. Pero okay lang. Cute kaya. Siyempre, kainin na natin. Try natin kung ano yung lasa ng frozen egg. Same din ang lasa, ah. Masarap din, ah. Kala ko mag-iba yung lasa kasi na frozen. Siyempre, nagiging yellow talaga. Wala. Sarap din. Sarap. Sarap. Sold. Perfect.